Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa junk shop. May bubuuin tayo ng aircon. Di daw siya guys nalamig. Titingnan natin. Check upin natin kung anong sira niya. Ayan, saksak natin na yan siya guys. Ayan, ang liit lang po niyan. Testing natin po. Ayan. Buhay na po siya guys. Pan lang guys na nagana sa kanya. Antayin natin po na 3 to 4 minutes. Nagana na po yung fan niya. Pero yung compressor niya, wala pa po. Hindi pa po siya gumagana. Ayan, titingnan natin po kung anong sira niyan. Bakit ayaw tumakbo ng compressor. Ayan po, ang tagal na po niya. Hindi siya talaga lumalamig. Hindi rin po gumagana yung compressor niya talaga. Ayan po mga boss, subukan natin ng repair. Kasi natin na, wala rin po, hindi na rin natakbo. Kasi natin po. May leak na rin po yung capacitor niya. Medyo ano na rin po yung capacitor niya. May tama na rin po konti. Yan po. Subukan natin muna po siya i-rekta yung compressor niya. Kung titingnan natin kung buo pa yung compressor or relay lang ang sira, kasi kadalasan po ang natutrouble ko minsan ng mga ganito, sira lang po yung relay niya. Yan po. Yan po yung relay niya. 12 volt lang po yan. Ito po yung sa compressor. Itong blue. Ito po yung ano yan, papunta na ng compressor. Itong ano, ay yung pinaka line 1. Line 1 na po yan. Ayan po, short ko lang po yung dalawang yan. Papatakbuhin ko lang yung compressor niya kung buo po yung motor. Ayan po, try natin.
Ayusin natin ha. Yan. Tapos po, lalagyan natin itong wires. Irekta natin lang po itong wire niya. Kakabit natin po dito sa yellow. Yan po. Yan po. Tap natin dyan. At saka po natin lagay sa socket para po maipit siya. Yun. Yun lang din po ang gagawin natin dun sa kabila. Ipit natin lang po yan. Pasensya na guys, magulo ang aking camera. Ano po siya. Insert natin. Yan po. Ipit natin lang po yan dalawang yan. Yun. And then po, ayan, saksak natin na po siya. Tatakbo agad po ang compressor niyan. Dapat po tumakbo agad siya pag sinaksak ko po siya. Ayan, saksak ko na po siya. Yun. Wala po, di po siya umandar. Nakasaksak na po yan. Oh. Direkta ko na po yung sa compressor niya. Direkta na po yan. Kahit di ko po siya i-on, automatic na po mag-ano yan. Tatakbo yung ano niyan, compressor. Ayan. Para sa pan lang. Ay, sorry po. Ano pala po siya guys, di nakakabit. <laughs> Di po siya nakakabit dito guys. So ito pala, kala ko nakakabit na. Kaya po pala hindi natakbo. Ayan. Ito po yung sa fan motor. Kabit natin po muna. Nakalimutin na. Ayan po. Saksak natin na guys. Nakasaksak na po yan. Kanina nakalimutan ko. Ayan po. Dapat po tatakbo agad yan yung compressor niya. Natin, saksak ko na po siya. Ayun. Tumakbo po yung ano niya. Naririnig niyo po. Tumakbo na yung compressor. Saka po bubuhayin natin na yung fan. Yung fan. I-on natin lang po ito. Natin lang po Siya. Ayun, on na po yan. Ayan, tumakbo na po yung fan niya. Mga guys. Ayan po mga boss. Nagmumoist na po yung ano niya, yung tubo. Ibig sabihin po niyan, lumalamig na yung ano niya, yung tubo niya. Lumalamig na po yung aircon nyo pag may moist po yan. Yan po. Yan po, lumalamig na po siya. Malamig na po. Mabagal nga lang po siya mag ano na. Gawa po nung capacitor niya, may leak na rin po yun. Ayun o. Mainit na rin po yung condenser niyan. Yun, pag yung pong di tumatakbo yung compressor nyo, kung gusto nyo po malaman agad kung anong sira, kung anong problema, eh short nyo lang po yung pinakamalaking relay. Papakita ko po mamaya sa inyo kung paano po i-repair yung ano niya para magbalik sa normal. Kasi minsan po yung relay, nag-open po yan. Open po yan. Ito po, kabit natin po ito kasi gawa ng gear po. Ito yung pinaka sensor niya.